Dead on arrival ang 15 anyos na binatilyo na kinilalang si Elmer Lasatin Jr. habang sugatan naman ang 18 anyos na kapatid nito matapos sumalpok ang kanilang motorsiklo sa kurbadang bahagi ng daan sa Barangay Kapulaan, Asingan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, alas 11:30 ng gabi nang mangyari ang aksidente. Minamaneho ng 18 anyos na binata ang motorsiklo habang nakaangkas naman ang 15 anyos na kapatid nito nang mag-overshoot umano sila sa gilid ng kalsada.
Yung driver po natin, sir, nakainom. At habang nung nakarating po sila doon sa sharp curve, parting sharp curve ng Barangay Kalipaan, nag-overshoot po siya. Kaya na ano po doon, na doon po nangyari yung aksidente. Sa place po na yun, sir, dahil sharp curve po siya, accident prone po siya. Mas lalong lalo pa po pag umuulan.
Agad na itinakbo sa pagamutan ang dalawang sangkot sa aksidente, ngunit idiniklarang dead on arrival ang 15 anyos na binatilyo habang nagtamo naman ng mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan ng driver ng motorsiklo. Ayon sa mga kaanak ng mga biktima, galing umano sa isang birthday party sa Urdaneta ang magkapatid at pauwi na sana sa kanilang bahay sa Barangay San Vicente, San Manuel, Pangasinan nang mangyari ang aksidente.
Malaking ano po yun, kawalan po sa akin. Kasi mabait po 'to. Kung naririnig po ako ng anak ko, sasabihin ko na mahal na mahal ko pa rin po siya. Pag pinapaalalahanan ko po kasi yan, akala po niya, hindi ko na siya mahal. Lagi ko siyang pinapagalitan. Pinapaalalahanan ko lang naman po.
Sisihan na ti sarili na diay sa amo sisisihan, disgrasya datoy. Kunami sa, isu nga dapat pagtitinulungan da, panunot ka ti nasayaat, kunami. Mabait si Riting ma. Ay, ang bait na bata si ano, siyang tumutulong ng ano niya, na mama niya at sa mga kapatid niya, sir. Nakipag-ano lang, makitandan siyang magrukit. Kawawa yung mama niya ngayon, sir. Kasi yung papa wala din naman. Siya namubuhay. Isa lang, mag-isa lang siya. Tulong-tulong ng mga anak niya. Sila lang naman.
Ayon din sa pulisya, itinuturing na accident-prone area ang lugar kung saan nangyari ang aksidente, kaya't patuloy ang kanilang mahigpit na paalala sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho.
Ugaliin po natin na magsuot ng helmet, yung mga protective gear po habang nagmomotor po tayo. At lalong-lalo na po, huwag tayong magmaneho na nakainom kasi mas mabagal yung reaksyon ng katawan po natin pag nakainom po tayo. Ang akala po natin, makakaya pa natin lumusot, pero yun pala hindi na. Kaya yun po. Tsaka yung pag hindi po pamilyar sa lugar na yun, huwag tayong mabilis magpatakbo at lalong-lalo na pag sharp curve kasi doon po nangyayari yung mga aksidente.
Lester Narag, Balitang Solid North.